Mga one-star reviews kinatatakot ng buong service industry. Kayo ba ay naghahanap ng magagandang deal sa mga sosyal na hotel at five-star restaurants? Kaya niyo bang isantabi ang inyong mga paniniwala sa tama o mali? Naisip niyo ba na kayo ay espesyal kaya dapat kayong makakuha ng libreng serbisyo mula sa mga malalaking negosyo?
Excuse me.
We've been living in the dark since April on the camera.
Kung ang sagot niyo ay oo, welcome to the dark side of one-star reviews.
Gotta get a handle. My homie got a 25 automatic added on the camera.
Ang mga one-star stick-up artists ay mga namba-blackmail sa mga nasa service industry.
Gotta get a handle. My homie got a 25 automatic added to the gam. Nigga, get the phone book, look up in the yellow page.
Nananakot sila na maglalagay sila ng pangit na review sa mga websites gaya ng TripAdvisor at Yelp.
Let me tell you how we finna get paid.
Kung nagtataka kayo na naunang maserve ang isang table na mas late sa inyo dumating, siya ay maaaring isang one-star stick-up artist. Marami silang makukuha sa mga negosyo, libreng pagstay sa mga hotels kasama ang lahat ng mga amenities at perks na maiisip mo. Ayon sa isang restaurant owner, may 0.3% ng kanilang services ang napupunta sa mga one-star reviewers at pataas ng pataas ang trend na ito. Lahat ng mga restaurant, club, maliliit na tindahan, bar, spa, cafe, doktor at electrician ay maaaring mabiktima ng mga one-star reviewers. Sinusubukang pigilan ng mga online review sites ang problemang ito habang may mga websites na nagsasagawa ng mga business models para maiwasan ito. Kapag naririnig ng mga negosyo ang mga salitang, "Ako ay senior TripAdvisor reviewer," ang sagot nila dapat ay, "Sorry, we're closed."